Diretsahang tanong, wala talagang maitatago, kagustuhan na magpa-interview, nagkakalabasan ng totoong pangyayari. Kung matatandaan ninyo, ilang beses nabanggit ni Julia Barreto na gustong makatrabaho itong si Paulo. Inamin din na super crush niya ito. Sino ba naman kasi ang hindi magkakagusto sa lalaking mabait at humble? True na true na maraming humahanga. Pero yung pagiging pilit ni Julia para agawin kay Kim Chiu, maling-mali. Tama na si Gerald na lang ang para sa kanya. Kilala niyong prangka si Paulo Avelino. Huwag mong hintayin, Julia. Mapapahiya lang. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ang kay Kim Chiu ay kay Kim Chiu. Huwag umasa na mabibigyan ka ng chance na makatrabaho pa siya. Kakalipat lang din ni Paulo sa Star Magic at may kontrata na sila ni Kim Chiu. Siya lang ang pwede niyang makatambal, wala nang iba. Nagsisimulang lumago pa ang KimPau tandem. Hindi tatangkilikin, alam ng lahat kung sino ang malakas ang chemistry, hindi si Julia. Ayon pa sa isang komento, malabong bigyan ng ibang partner si Pau. Focus siya sa tambalan nila ni Kim Chiu. Sapat na sapat at maraming blessings pa ang paparating. Bumalik ka na lang, Julia, sa mga ex mo. Kasi ang KimPau ay may panibagong proyekto na naman na niluluto. Abangers na ang lahat. Kaya Julia, huwag nang makisawsaw pa. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update na naman?